Good morning, good morning, good morning! Kasi maingay tayo! <laughs> Nag-ingay! Ito na nga, no, Brigada Lay and Brigada Abs. Live na live tayo dito ngayon sa Santa Mesa, Manila.
Mm-hmm.
At nandito nga tayo actually sa may bandang P U P. At kanina ay nag-ikot-ikot na tayo dahil tayo'y maingay sa daan.
Mm.
Kasi kailangan mag-ingay sa daan.
Oo nga.
<laughs> Kaya napapatingin na yung mga dumadaan, ay ingay naman nito, ang tagal-tagal umalis. <laughs> At ayun na nga, kanina, Brigada Lay and Brigada Abs ay nagtanong na tayo sa ating mga kabrigada about sa ating question for today, kung ano, kumbaga pabor ba sila sa mungkahi ng ating maritime law expert, no, na mag-ingay lang na mag-ingay ang mga Pinoy para makakuha tayo ng kakampi. At ito naman ang kanilang kasagutan.
Oo, kasi masyado tayong binubuli ng China eh. Lahat tinatayuan ng istruktura eh. Kawawa naman yung mga mangingisda na kagaya ng kababayan natin.
Hindi. Sa, sa Vietnam kasi, yung sakop ng Vietnam sa West Philippine Sea, hindi nakakaabante yung China doon kasi binibira, binobomba. Bi-, uh, pinalulubog yung bo-, ano, yung barko ng China. Kaya hindi nila pinapasok. Ewan ko, hindi nagre-react yung ano natin eh, yung U S eh. U S kasi sakop tayo eh. Hindi naman tayo malaya.
Pabor ako laban sa mga China. 'Di ba? Kailangan may pera din tayo. Huwag tayo magpapahalatang walang pera, kahit may pera sila, huwag tayo magpapatalo.
Pwede rin naman. Kasi kung mag-iingay ng mag-iingay, mapapansin. 'Di ba?
Dapat hindi tayo mag-iingay, dapat magtulong-tulong tayo para malutas ang problema.
Ayun.
Ayun.
Ayan, nagbabalik na nga tayo, Brigada Lay and Brigada Abs. At katulad nga ng mga sinabi kanina, no, halo-halo or hati nga rin yung naging opinion.
Mm.
May iba na nagsasabi na agree sila na mag-ingay na mag-ingay para meron nga tayong mga kakampi.
Mm.
Mm-hmm.
Kakampi! At uh, syempre yung iba ang sabi naman nila, imbes daw na mag-ingay ay dapat talaga meron talagang aksyon tungkol dito. At ngayon naman ay kasama na natin si Ate Regina. Ayan, good morning po.
Morning po, ma'am. Morning po.
Morning.
Ayan, so kanina, no, for the go-go si Ate Regina, natanungin natin siya, no, sabi niya, ako, ako, sorry, <laughs> gumawa ng ganito. <laughs> At ito na nga, no, tatanungin na natin si Ate Regina sa ating question for today. Um, bali, Ate Regina, kayo po ba, pabor po ba kayo dito sa mungkahi, no, ng ating maritime law expert na mag-ingay lang daw na mag-ingay ang mga Pilipino para makakuha tayo ng kakampi?
Opo, para makatulong na rin po sa mga sa komunidad po, tsaka sa sa mga tao na nangangailangan po ng tulong.
Ayan, bali Ate Regina, bakit sa tingin niyo importante na ano, kumbaga mas um, kumbaga maprotektahan natin tong teritoryo natin sa West Philippine Sea?
Para hindi tayo masyadong magut-, ma-, magutom, tsaka para hindi tayo ma- masyadong mag- maghirap sa sa komunidad, sa hirap po.
Ayun. So, Brigada Lay and Brigada Abs, no, si Ate Regina, um, kumbaga for the agree siya dito sa sinasabi na mag-ingay lang na mag-ingay para makatulong daw.
Mm.
Lalo na alam naman natin yung mga uh, mangingisda natin doon, medyo nahihirapan. At ito na nga kanina, no, sabi ni Ate Regina, saktong-sakto daw na siya yung na-interview kasi meron siyang gustong batiin.
Ayun naman
Mm.
Um, binaba, na po sa lahat, binabati ko po yung nanay ko po tsaka yung kapatid ko po na may birthday ngayon.
pala eh. Mm.
Nathan, happy birthday po.
Ayan.
Ayun, happy birthday.
So, happy, happy birthday po. At syempre, dahil my birthday, o ano yun, celebration, syempre, at ber months na ngayon, ay magbibigay tayo ng ating small gift.
Mm. Yun.
Oh, di niya kinaya, nahulog sa taas. <laughs> At ito na nga, ibibigay na natin. Ayan, pa-open po, Ate Regina. Ayan, titignan niya na ang ating gift. Ano po kaya sa tingin niyo yan?
Um, cellphone.
Yan, nako.
Ay!
Muntik na, muntik na. Oo.
Muntik na, muntik na. Hindi pa po, hindi pa.
Oh.
Ano po kaya sa tingin niya habang binubuksan niyo po?
Um, perfume po.
Mun- muntik nang tumama.
<laughs>
Oo.
Kung, or magagamit sa pang Christmas.
Uh,
Muntik nang tumama.
Ah, talaga.
Parang bumalik ang puso ko doon.
muntik na talaga. Muntik nang maging cellphone eh. Oh.
<laughs> Ayan, ano po nakikita niyo?
Oh.
Um, radyo, parang radyo.
Ayan.
Ah.
Oh, ayun.
Masaya naman po ba kayo nakatanggap pa na radyo?
Opo, para ano po, may ano na ako sa sidecar ko po.
Oh, ba may sidecar pala, pwedeng
Ah.
Sa sidecar, maririnig ka na tayo lagi sa sidecar.
pwede yan. Oh.
Bale, one oh five point one lang po, ha?
Ayan.
Sige po.
Hmm.
Ayan. So, ayun na nga, no, Brigada Lay and Brigada um, ay kami magpa-for the babay na para mag-sightseeing sa mga pumapasok na estudyante.
Oo.
Charing! <laughs> Mag-sightseeing!
Sum- sumakay ka sa ano, sa sidecar.
At ito na nga, no?
Mag-sidecar ka muna.
Oo nga po, magsa-sidecar muna kami mamaya.
Oo. Mm.
Pa-sidecar naman muna po.
Um, alay, bukas po po kasi yung ano yung schedule ko po.
Ay, wala pala.
Ay!
May career.
<laughs> Babalik ka dyan bukas. Bumalik ka bukas.
Bukas pa po, wala
Bumalik ka.
Oo.
mapapansin. Kaya mga
Para
Kung gusto
bro
makasakay ka ng sidecar.
mo. Mm.
Laki pag-brum-brum.
Oo.
At ayun na nga, no? In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez, ang Diyosa ng kalsada ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Tira!